Morning guys, dito ako sa labas ng kumpanya namin. Ano, laking dump truck. Tawag dyan yung Nucleid. Ano, gulong pa lang. Laki na. Yan o. Ito yung dump box niya. Laki niyan guys. So, pang loader ang gulong. Ito ang gamit sa disyerto na dump truck. Yan o. Kasi hindi mabalaho to. Yung makina niya. Laki. Yan yung harap. Pakita ko lang guys. Ito yung pinakamalaking dump truck ng kumpanya namin. Yan o. Yan, dambuhalang dump truck. Ito siya. Ang harapan. Oh. Gulong pa lang guys, yan o. Laki. Yan o. Akyat ka doon. Thank you, thank you for watching.